Oh, bantay kami ng sasakyan. Papunta kami ng doktor. Sarado pa yung mga tindahan. Yes. Yes. So, pupunta tayo today ng doktor, ano. So, malalaman natin kung ano yung mga follow-up check-up ko, mga follow-up uh, gamot na kailangan. Kasi, doon sa Manila lahat ng mga record ko. So, titingnan natin. Ah.
Ano mo?
Yan. So, ilipat ko yung mga record ko dito, lalo pa yung allergy ko. So, malalaman natin yan. So, yes. Tagal hindi ako nakalabas. Punta sa doktor. Isang buwan. Ha. So, malalaman natin kung ano yung magiging resulta sa paglipat ko ng doktor ngayon, lalo-lalo na sa immune system na sinasabi sa akin. Ano, kasi hindi ko lubos maintindihan. So, itatanong ko yan mamaya doon sa doktor ko. Yun ang gagawin ko mamaya. So, maaga pa kami nag-alis kasi nga may lalakarin, and then pag sa dispensary kasi kailangan natin pumila ng maaga, ano, kaya ito, nagbabantay pa kami ng sasakyan. So, naka-breakfast na akong kinain ko lang. Rice lang and then ano, yung oatmeal. Pero rice ang kinain ko. Oatmeal ang binaon ko. So, saging ang ulam ko. So, maiksi na yung coconut. So, so dala ko lahat yung record ko. Lahat ng record ko dala ko. So, itatanong ko yan mamaya dito sa doktor. And then, pag may time mamaya, kukuha ako ng national I D. So, I hope makakuha ako ng national I D para yun ang magagamit ko sa mga transaction ko. Kasi yung mga I Ds ko dito is Manila pa na mga mga address. So, parang komplikado. Kaya gusto ko dito. Pati nga yung sa aking um, isang social account, kumikita na, no? Pero hindi ko pa siya gina-update yung kanyang uh, earning uh, uh, status kasi gusto ko muna palitan yung address. Yun muna ang gagawin ko. Kasi alam niyo naman, napaka-stricto, ano? Napaka-stricto yung mga ganong bagay. Kailangan parehas yung address mo, parehas din yung mga details na binibigay mo. Kaya kailangan ko makakuha ng national I D. Okay. So, national I D lang ang makakuha tayo mamaya. I hope. And then, regarding sa doktor ko, sana okay lang.